Nakiisa ang iba't ibang sektor sa isinagawang kilos protesta kahapon, September twenty-one, twenty twenty-five sa lungsod ng Naga. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Roque Augustus La Madrid, Regional President A C Bicol Union, sinabi nito na naging matagumpay ang naisagawang kilos protesta sa lungsod kung saan nagsimula umano ito ng alas nuwebe ng umaga at natapos ng alas dose ng tanghali. Habang bandang alauna naman ng hapon, isinagawa ang pagtatanghal sa musika ng ilang grupo. Dagdag pa nito, sa hanay umano ng Alliance of Concerns Teachers bilang isang malaking area sa rehiyon ng Bicol, ang pinakalayunin ng kilos protesta ay ang itambol at ipaglaban ng matinding korupsyon o pagnanakaw sa kaban ng bayan na nangyari sa administrasyon ngayon kung saan matingkad ang usapin ng kapitalismo o ang pagpapatakbo sa gobyerno na para bang negosyo. Kaugnay nito, napayagan umano ang mga politiko gamit ang iba't ibang forma tulad ng budget insertions upang makapagnakaw na pondo para sa bayan. Panawagan din ng grupo na panagutin si Vice President Sara Duterte dahil sa pandarambong sa confidential funds at intelligence funds, maging umano ang extrajudicial killings na isinagawa ng kanyang ama na si dating Presidente Rodrigo Duterte na kasalukuyang nakadetine sa The Hague, Netherlands. Dagdag pa nila Madrid, kailangan na maibalik ang boses ng taong bayan lalo na sa usapin ng katiwalian upang magkaroon ng pagbabago sa sistema ng gobyerno sa kasalukuyan. Ang nasabing kilos protesta ay tanda ng pagod na at sawa na ang mga Pilipino sa bulok na sistema ng bansa. Samantala, naging tahimik at walang naitalang gulo sa naturang protesta at natapos ito ng mapayapa. Sa ngayon, mensahe na lamang nila Madrid sa publiko na walang imposible kapag ang mamamayan mismo ang magsama-sama at magkaisa upang labanan ang usapin ng malawakang korupsyon sa Pilipinas. At bilang isa umanong guro ng bayan, hindi lamang sila nakatali sa loob ng silid-aralan, bagkus tungkulin rin nila na pangalagaan ang bansa.
Sa hanay po ng Alliance of Concerned Teachers bilang isang uh, malaking union dito sa Region five, sa Bicol Region, ang pinaka-obheto po o to, uh, pinaka-layunin ay uh, itambol ang isyu ng uh, paglaban sa matinding korupsyon o pagnanakaw sa kaban ng bayan na ginagawa ng rehimeng uh, Marcos, kung saan matitingkad po yung uh, usapin ng burokratang kapitalismo o yung uh, pagpapatakbo sa gobyerno na parang negosyo at sindikato na kung saan nagpapayaman lang mga politiko gamit po ang mga iba't ibang forma tulad ng uh, budget insertion,
Mula rito sa Bombo Radyo Naga, ito si Bombo Angelica Basquiña, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo!